Hello guys, magkukulay ako ng buhok ngayon. Isi-share ko sa inyo kung paano ko ginagawa yung pangkulay ng buhok ko na kahit dito sa mga, ano ba to, dito sa balat, hindi siya kumakapit yung pangkulay. So, ganito kasi dito mayroon akong uban dito. <laughs> Mayroon na akong uban dito. So, ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginagawa yung pangkulay ng buhok na kahit lagyan mo dito sa banda na to, hindi siya natatanggal siya kapag yung naliligo ka na. So, di ba guys, kung nakikita nyo, ayan o, may uban ako. Kasi tumatanda na tayo. Tsaka bata pa ako talaga, maaga akong nagkaroon ng uban. Kaya ayan o. Masyadong masilaw yung ilaw. Ayan guys. So, papakita ko sa inyo. So guys, ito yung ginagamit kong pangkulay. Ano siya? Dark chocolate brown. Tapos dito, ito yung ginagamit ko. Ito. Tapos ang ginagamit ko lang sukla. Ay, ano ba to? Toothbrush. Tapos suklay. Ayan guys. So ngayon, ito, konti lang. You know, kapag ako kasi nagkulay, yung ginagamit ko, dalawang beses ko siyang ginagamit yung pangkulay. So ito siya. Tapos ihahalo ko siya di ito, paghahaluin ko. Tapos guys, ito, yung conditioner, pinaghahalo ko rin siya. Inahalo ko siya lahat. Tapos, ito, kapag meron akong nakikita sa pangkulay, inahalo ko rin siya. Tapos nilalagyan ko siya ng oil. Kung wala kayong ganitong oil, pwede nyong gamitin yung coconut oil. So, pwede nyo siyang lagyan. So, tara guys, at umpisahan na natin na mag-mix para siguro mga 30 minutes lang magkakaroon na ng kulay yung buhok ko. So, ayan na, nailagay ko na sila. So, hahaluin na lang natin. Ayan, nilagay ko na guys lahat ito. Tapos, dadagdagan natin ng oil para sa buhok. Ayan, para hindi siya nagda-dry. So, ayan guys, lalagyan natin ng Depende sa buhok nyo. Kung madaming buhok nyo, dagdagan nyo yung oil. Pero kahit naman mag-extra oil na medyo madagdagan yung oil, okay lang din. So ngayon, imimix natin itong mabuti para ikukulay na natin. So ayan guys, tapos na akong maglagay ng pangkulay sa buhok. Kung makikita nyo guys, kung makikita nyo, ayan yung buhok lang na natatanggal.
Kapag ako nagkukulay, hindi siya natatanggalan ng maraming buhok kasi nga doon sa nilalagay ko, ang dali kasi niyang suklayin dahil nga sa oil at saka yung conditioner na inilalagay ko. 'Di ba kapag yung may kulay, may kasama yan conditioner, ayan, nilalagay ko rin yan doon. Tapos, nilalagyan ko siya ng oil. Kung wala kayong hair oil, pwede rin yung coconut oil. So, ayan, oh, kung makikita nyo, ito lang yung buhok. Kahit sa dito, wala siyang buhok. Oh. Siguro kung mayroon man isa o dalawa, mabibilang mo lang. Hindi katulad nung, 'di ba, pag hindi mo nilalagyan ng oil, ang daming natatanggal na buhok. So, ngayon guys, nakulayan ko na. Kung makikita nyo, masyado kasi maliwanag yung ilaw dito sa CR. So, pati dyan nilalagyan ko kasi ayaw ko siyang meron pa, ayaw ko kasi yung meron akong nakikita pag kinulayan ko tapos makikita ko may meron mga puti-puting pang buhok. Ayaw ko. So, ayan, kinulayan ko rin siya para pag sa New Year, maganda tayo. So, ayan guys. O, mamaya makikita nyo yan. Wala yan marka-marka ng itim. Kasi nga doon sa nilalagay kong conditioner at saka oil. Kaya maraming benefits yun. Bukod sa hindi natatanggal yung buhok mo kapag nagkukulay ka at hindi pa mahirap suklayin. Tapos, eh, para bang, kumbaga, yung oil hindi nakakapag-dry ng buhok. Kaya ayan, oh, mamaya makikita nyo yan. Kapag mga after 30 minutes, babaldawan ko na yan. Pero pwede rin, ano, pwede rin hanggang lumagpas ng 30 minutes, pwede rin. So, see you mamaya guys. Ayan, ayan, umitim na yung pangkulay. Yun, mamaya banlawan natin. Hintay tayo ng mga 30 up to 40 minutes para kumapit talaga siya. So, ayan na guys, tapos na ako magkulay. Oh. Hindi siya dry dahil nga doon sa oil na nilalagay ko. Tapos hindi siya naglalagas na habang kinukulayan mo, hindi siya naglalagas. Konting-konti lang yung buhok, mabibilang mo lang. Kaya nilalagyan ko siya ng oil at saka yung conditioner kasi nabababad yung buhok. Kumbaga, namumoisturize yung ating buhok. Kaya kahit tapos nang magkulay, hindi siya dry. Tsaka makintab siya. Di ba? Tapos na akong magkulay. Ano, 30, ano, 40 minutes ko siya. 40 minutes. So, ayan guys, tapos na. So, bumata na naman tayo ng, you know, ng ilang araw. O, di ba?
At saka nga pala, oh, di ba lagpas-lagpas yung pagkakalagay ko ng kulay. So, hindi siya dumidikit gaano sa balat. Kung meron man dumikit, konting-konti lang, hindi siya masyadong halata. So, ayan guys, oh. Hanggang dito yung kulay ko kanina, di ba? So, hindi siya, meron din, pero konti lang. Hindi siya talaga yung itim na itim. Konting-konti lang siya dum ano, konting-konti lang. Ayan. Kasi minsan, yung mga nasa ano sa parlor, hindi nila nilalagyan ng ganito kaya maraming ano marami pang natitirang mga puting buhok. 'Di ba kasi yung ibang ano may puting buhok kadalasan dito maliliit katulad ko. Yan, maliliit guys. Kaya ang ginagawa ko, talagang nilalagyan ko siya hanggang dito. Pero nang dahil doon sa nilalagay ko nga na oil at saka conditioner, hindi siya masyadong kumakapit sa balat. So, kung meron man kumapit, hindi gaano. So, ayun guys.